Nawas unsan to? Ikaw ba, yawan mo itong gigi kurat-kuratan ba?
Ha?
So man ka nga, kurat-kurat man kabi na ako hasto nga awas.
Ano lang? Nginging lang ba? Nginging.
Sabi na ako to, banako na tong yate. Aham day kang abot man ka diri.
Ano lang ba? Play play ba? Play play.
Kurat-kurat ra jud ka sa ako ba?
Gulat ka ba? Ay, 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 ay.
Balik ito, balik ito. Yaw imor kong gi. Kurat-kuratan ba?
Ha?
Kurat-kurat ra ka sa ako ah.
Ay, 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 ay.
Bam sa ni. Alisa.
Ha?
Imo mo siguro ni kwarta nahulog diri ba?
Ha?
Imo ni kwarta nahulog diri.
Ay, no, no. Ano away? Ano away?
Imo ni kwarta?
Ha?
Imo ni?
Ano yan?
Kwarta ka na diha nahulog.
Uy, wow. Money.
Imo na diha nahulog.
Ha?
Imo na nahulog.
Hindi naman sa akin yan ya.
Wa imo lagi ni.
Ha?
Imo ni.
Sino mo pala ngayon?
Ay dili ni ako. Kuha ni kay
Ano yan? 13 month pay mo?
Dili imo ni nahulog diha ah.
Meron ba akong pera? Eh, kalimutan ko ba?
Imo ni nahulog.
Ha?
Imo ni.
Sure ka?
Oh, ato ni ibutang diri sa imong bulsa di.
Ha?
Diri ni. Kay imo ni.
Meron ba?
Oh, ganon dito makamagi nga may kinan diha.
Ay, wala palang daan-daan.
Wala.
Saan walang daan?
Kuan, na diri oh.
Ay, dito?
Ako.
<laughs> Dito pala. Oh, sa'yo na yan, oh.
Ay, di imo na diha.
Hindi ko kailangan to ba?
Ay, imo.
Ha?
Imo bong gikuratan na. Mautro na lang una-una karon.
Ay, <laughs> Dito pala, no?
Tako na, tako na. To. Oh, nadang kuan danda.
Ha?
Isang da nandang da.
Saan punta?
Ana da kan mo nang danda.
Saan na na?
Da kana. Oy.
<laughs> Apir, apir. Sinta ka na kanina, ha?
Kuratan kay na god.
Itong pira, bakit binalik mo to sa akin?
Okay, imo da imo na imo man ang kuan.
Ha?
Imo nang kwarta na hagbong. Taga tagasam di ka.
Ayan lang din ako sa unahan ba? <laughs>
Kuya wa ginaw kay na basta binako kinsa kay tarong magid akong lakaw god.
Ha? Ah, ano na, gulat ka kanina?
Kuyawan ko ba kay gana ko kinsa tawhana nga war kalitrag kuan to nga.
Ano lang, itong pera kuya. Ano, bigay ko ng team namin kuya para sa iyo kuya.
Unya kay ahak nga wa mo koy kuan ani. Unsa may kuan ako ani?
Sa'yo talaga yan kuya kasi ano, kanina ka pa namin ano, sinubaybayan ba? Doon pala mo, nagtrabaho ka, no?
Ayan naglampas ko diha. Ay, salamat kay ani ha matay.
Ah, ano
Wa jud koy kwarta gyud.
Kanang iyak.
<laughs> Salamat kay ani ha.
Sudyo kay diri ya oy.
Ha?
Di sudyo kay diri ah, walay pangkuan ra mo diri ah, pangkuan. Di ko makatuo ba nga naay blessing na abot sa ako karong adlaw ba.
Kailangan mo kasi mabait kaya ba, no? Binalik mo sa akin yung pera kahit
Mo salamat jud kog dako sa imo ba. Salamat jud aning kwarta nimo ya ba. Dako na kay tabang sa ako ya ba.
ano naman yan ya.
Kuya!
Kasama niya. Oh.
Oh, ito!
<laughs>
Sabi. Para sa'yo to. Bigay namin to.
Ano lang kuya, oh. Ito pa kuya.
Salamat kay sa inyong gihatag nga bugas ba matay. Di ko katuwa ning bugas ron ba nga inyong gihatag ba.
Nakita kasi namin nga, kaya ngayong araw, ikaw yung nakita namin na masipag. Kaya ito, binigyan ka namin. Dinalawa na nga namin kasi palagay namin parang
Oo. Ulit tao ka ba kuya?
Minyo na ko. Na ko yung mga bata ako ang kabukod.
no?
Upat.
Ay, apat pala yung bata ni kuya.
Anak mo no. So madami yung, at least marami yung ano, binigay namin.
Kahit papaano makatulong rin kami sa'yo, no?
Kadalasan mababait talaga.
Mabait talaga si kuya, no? Nakita ko, kala ko hindi niya ibalik yung pera. Pagtingin ko, ala, naku, parang ayaw na niyang ibalik yata to.
Binalik niya manager. Kaya dinalawa ko na nga manager.
Mabait talaga.
Ah, dalawa na lang ibigay natin dyan kasi parang kailangan niya talaga, no?
Ano lang niya, ha? Saan ang bahay niya?
Narada sa unahan na naara doon ra mahagamay.
No?
Ah, medyo malapit na.
Sipag ni kuya ba?
No, magkano namang araw mo?
Na tag di parehas na 300 na 400.
Okay na kahit papaano makakuha na, no?
Pamilya niya.
Ano lang niya, ha? Hindi na kami magtagal niya, ha?
Salamat ka istanan aning inyong kuan ha kanang naot unta nga daghan pa inyong matabangan ba nga mga pareha namo ba.
Kailangan yan.
Parang di siya makapaniwala
Pobre niya ba.
<coughs> Ano, naiyak talaga si kuya ba, no? Grabe.
Anong lugar na to dito, kuya?
Sumili.
Ba't maraming ano, unggoy?
May dami pang unggoy dito ba?
Maabitaw da di. Daghan na da ang mga unggoy da manunga da nay. Usay manunga gina mga unggoy da ang maputi na pa usay mga itom.
Eh, may puti pa palang unggoy dyan.
Grabe, no?
Hindi pa ako nakita ng puti.
Meron daw.
Kaya yung kanina nakita natin, mga itim, mga itim.
Oo, mga itim.
Mga itim ano.
Dala tayo ng tinapay, di ba? Oo.
Yun.
Ito, may itim unggoy.
Dito pala yun.
Ito, itim.
Madami bang unggoy dito, no? Buti hindi na sila mga ano yan. Di ba yan, nag, ano sa mga tao, nakadisturbo?
Ah, dili mo na manguan dili na sila mga ako mga
Mababait din. Natakot kami, kuya. Baka ano ba, lapitan kami.
Oh, sobrang, sobrang layo na kasi ng lugar dito, no?
Ang daming unggoy ba?
Ano, sumili?
Sumili.
Ah,
Sumili.
Sumili.
Dito sa banda sa malapit sa saan banda nito? Del Norte?
Saan tong lugar ya?
Del Norte, no?
Natulog kasi ako pag ano ko, gising ko nandito na.
<laughs> Ano na lang ya ha? Hindi na kami magtagal ha.
Salamat ug kayo ha. Kay inyong blessing nga gihatag sa ako ron ba.
Ano naman yan?
Ano niya, at least
Salamat ug kayo.
Deserve mo naman yan kasi ano, mabuti kang tao ba? No?
Masipag.
Mabait si
Hindi na kami magtagal niya ha. Alis na rin kami.
Salamat kayo ani.
Manghuli pa kami ng unggoy.
<laughs> Ingat ka dito ah.
Ah, sige, ikaw na bahala dito.
Kaning kwarta?
Ha?
Oh, sa'yo na yan.
Ako ana gyud ni.
Ayun na yan.
Ayun na yan.
Panggastos ka.
Salamat kayo ani ha.
Sige, ingat ka kuya.
Ingat ka dito. God bless kuya ha. God bless.